Okay, may chichik tayo ngayong unit. Uh, napansin natin parang may basa. May medyo mabasa sa ilalim ng alternator. Tingnan natin kung saan nang gagaling yung basa ng langis. Parang sa hose. Hindi sa hose, sa ano to, sa oil seal. Ayan. Ayan o, basang-basa. I-check natin yung langis nito mamaya kung ayan o, maraming patak. Oh. I-start natin mamaya, tingnan natin. Sa oil seal siguro ito kasi mukhang okay na yung hose, yung bypass hose ng langis. Okay, pa-check natin yung langis. Tingnan natin kung marami pang langis. Kasi mukhang malakas yung tagas.
Huwag mong i-ano, i-ganon mo lang.
Ayun, hindi makuha yung sukat. Pasmado yung tagasukat natin. Ayan.
Yan, dumikit eh. Saan? Pag inangat mo, tapos yan, nakaganyan lang. Tapos,
Ayun, mababa pa sa minimum.
ayan, oh.
Ayan o, ang baba na ng langis. Nako, kung tumakbo pa ito, sigurado katok ang makina.
Ayan.
Okay, kakalasin na natin tong alternator niya.
O, diba? Konti lang langis, oh.
Ayan o, malakas na magbawas na ng langis.
Mauubos na eh.
Okay, kakalasin na natin to.
Oh, ngayon, bubuksan ni Justin Bieber to kasi may tagas, oh.
Yung
Justin Bieber, move.
alternator niya, bubuksan na natin. Tanggalin natin yung oil seal. Titingnan natin kung bakit tumatagas. Palitin na ito pag tumatagas. Pero tingnan natin kung bakit eh, tumagas. Ito kasi yung sakit nung ano, mga alternator na ganitong klase, yung may vacuum sa likod. Kasi pa may ano kasi ito, may supply ng langis yung vacuum niya. Tapos may pagitan lang yan na oil seal. Yung mga E L P, mga Isuzu E L P. Kasi sa Canter kasi walang ano eh, walang vacuum yung uh, alternator niya sa likod. Ito, tatanggalin lang natin itong tatlong screw na to para maiwala yung vacuum niya. Ayan. Ito, ayan yung vacuum niya.
Tinatawag din na. Ano tawag dito din?
Ayan.
Vacuum.
May tatlong screw bolt. Tapos bubuksan natin dito sa may gitna para makita natin yung oil seal niya.
Alam mo may guhit.
Para mabilis kayo magbalik pag kinalas nyo to, guguhitan.
Yan yung guhit na pag binalik mo, bumalik ka.
Ayan o, guguhitan yung ganyan. Ayan.
Okay? Yan yung technique niya.
Para pag nagbalik kayo, dire-diretso na, hindi na kayo iikot, hindi nyo na ikot-ikot kung saan banda, banda nakatapat yan. Itatapat nyo lang yung ginuhitan. Nakalagyan na kaagad ng tornilyo. Okay. Ito kasi yung ano, problema sa mga E L F. Pag nagbabasa yung alternator nyo, yung parang may moist na ng langis dito sa likod, i-check nyo na kung hindi o-ring ng vacuum na to, yung oil seal. Pag inabot ka sa kalsada nito, talagang mauubusan ka ng langis. Pag naubos yung langis, wala na. Kakatok yung makina nyo. Kasi maubusan siya ng langis. Kasi malakas yung tagas nito eh, nung in-start namin kanina. Kaya na-start ko, lakas ng patak. Lalo na pag tumatakbo, pag nakabirit, mas malakas yung tagas kasi mas malakas yung pressure ng langis pag malakat, malakas ang birit ng makina eh.
Gamitin mo compressor siya.
May mga Isuzu Elf dyan, yan. Minsan yung hose nito, yung bypass, yung sa ilalim, yung uh, return, o di kaya yung supply. Pag yun yung bumigay, lakas din yung sirit nun. Kaya pag may problema yung ano nyo, yung uh, alternator, papa baklas nyo na, papalitan nyo na yung hose or yung ano nyan, papatingnan nyo na kung ano yung sira. Ito oil seal ito. Yung sira niya. Ayan. Okay pa yung kwan. Yung bearing, repack na lang natin to. Lagyan natin grasa. Yung uh, slip ring niya maganda pa. Pati yung carbon brass. Yung oil seal sa loob. Ayan. Madali lang naman to palitan yung ano nito, yung oil seal. Maliit lang naman oil seal nito. Punas-punasan natin ng konti kasi bumasa-basa.
Oil seal.
Kasi hindi natin pwedeng paliguan ng paglilinis to kasi kakabit natin kaagad eh.
Oil seal yung palitan natin. Bumaba ng langis yun. Ibig sabihin sila na yung bearing natin. Oil seal. Yan yung oil seal niya.
Mamaya hindi matuyo.
Yung papalitan natin.
Pag umandar naman, masira yung mga diode pag uminit.
Ayan, tigas na. Ayan. Oh.
Ito yung oil seal niya.
Guma to na may bakal sa gitna.
Kaya sa tumagas kasi tigas. Tumigas na yung oil seal kaya tumagas siya oh. Tigas na. Tumigas yung oil seal sa init. Ito, re-repack na lang natin tong uh, bearing niya. Lalagyan natin ng grasa para tumagal-tagal pa yung buhay ng bearing niya. Sisiksikan nyo lang ng grasa. Ganito, oh. Yan. Isiksik nyo lang yung grasa. Yan.
Kung gaano kadami yung nilagay yung grasa, mamaya makikita mo konti na lang matira na ganyan umaapaw kasi pumasok na yung grasa sa loob. Uh, pag pumasok na, pag puno na, tsaka ilalagay yung cover seal niya. Yan. Didiinan lang yan. Didiin mo ng medyo maganda para lumubog siya. Yan, oh. Tingnan mo yung uh, matira, konti na lang. Ibig sabihin, dami rin yung pumasok sa loob. Tapos, pagtapos niyan, i-punasan na. Yan, okay. Ayos na yan. Punasan na lang natin to. Kasi pag hindi mapunasan to, magpupunta to sa carbon brush. Hindi gagana yung alternator. Okay, ayos na. Maganda na yung ikot niya, hindi na magaspang. Oil seal naman yung ano natin. Kabit natin yung oil seal naman dun sa housing niya sa kabila. Sa likod na parte. Okay, ito yung oil seal niya. Ayan, naka-plastic pa. Ayan, nakapabili kaagad tayo ng oil seal para dito. Okay, kakabit na natin dito yung oil seal niya.
Right.
Ayan. Bago natin ikabit to, lagyan muna natin ng grasa dito. Itong side na to, sa labas to.
Ito sa labas.
Ito naman sa loob na side. Ayan o, napaganyan siya. Ayan. Hindi pwedeng magkabaliktad kasi papasok yung langis dito pag bumaliktad yan. <clears throat> Yan. Pasok natin dyan. Ayan. Didiinan lang natin yan. Tutulak lang natin yan. Uh, hanap lang kayo kung ano yung pwede nyong pantulak. Ayan. Dandahan lang. Hindi naman yan masyadong ano, hindi naman matigas ipasok yan. Okay. Didiin lang ng ganyan. Oh. Ayan. Okay. Ayan. Oh, ayan, nakapwesto na siya. Okay na yan. Ayan, kakabit na natin yan dun sa katawan niya. Ganyan lang magpalit ng ano, ganyan lang magpalit ng oil seal sa alternator kasi talagang problema lagi ito ng ano, pag bumasa yung mga alternator ng mga Isuzu Elf, yan talaga lagi problema niyan, yung oil seal dyan, hindi kaya yung hose o yung o-ring dyan sa likod. Likod ng vacuum yung o-ring. Okay. Ayan.
Ayan, kakabit na natin to. Ngayon, kakabit na lang natin yung i-ano natin, yung ilulubog natin yung carbon brush para pag kinabit natin dun sa rotor niya, hindi siya sasabit. Ngayon, may butas sa likod yan, yung sa carbon brush para mapalubog siya. May butas sa likod yan, tutusok lang kayo ng alambre na kasya doon. Tapos isang alambre naman na baluktutin nyo yung dulo, tapos isisiksik nyo siya sa loob. Ilulubog nyo siya, tapos itutusok nyo naman yung isang alambre doon sa likod para lumubog yung carbon brush. Ayan, oh, hindi na nakalitaw yung carbon brush.
Hindi na umusli tin, no?
Napalubog na natin siya. Nakalsuhan na natin siya ng alambre. Ayan, pwede na natin siya dyan ipasok. <clears throat> Pag nakapasok na siya dyan, pwede nang hugutin yung alambre. Yung ginawa nating lock, kagaya nito. Ayan. Tapos yung guhit nyo, yung guhit kanina, doon natin itatapat yun. Ayan yung alambre. Oh. Okay, ayos na yan. Ganyan lang magpalit ng oil seal niyang alternator. Ano pala makina nito, four B E, ah, four H F one. Ganyan lang magpalit ng ano nito, oil seal ng alternator ng four H F one. Okay, sa mga nanood, maraming salamat. Pag nakarating kayo ng panood dito, maraming salamat. Ah, please pa ano na lang, pa subscribe, like, ah, uh, pa-comment na lang kung may ma-comment kayo. Maraming salamat sa panonood nyo sa video ko na to. Sana may nakuha kayong uh, idea kung paano magpalit ng oil seal ng alter alternator ng four H F one. Kasi sa mga elf ganito talaga problema niya, yung tumatagas dito yung oil seal. Pag tumagas yung langis dito, oil seal talaga ang problema niya. Hindi kaya yung o-ring na yan sa likod ng pagitan ng vacuum niya tsaka yung alternator. Kasi may vacuum kasi yung likod niya, may supply ng langis. Okay. Maraming salamat sa panonood nyo. Sana subscribe nyo ako para ma-update kayo pag may bago akong uh, upload na video tungkol sa paggawa ng mga ganitong ginagawa sa mga sasakyan, sa truck. Okay. Maraming salamat. Uh, subscribe. Thank you. Okay. Ayos na, nakakabit na natin yung uh, apat na screw niya sa housing ng alternator. Ngayon, lagyan natin ng kunting grasa yung o-ring niya. Tapos kabit naman natin tong vacuum.
Air vacuum niya. Kasi vacuum to ng ano, uh, brake booster, nakakonect dito air uh, brake booster niya, clutch booster niya, tapos yung uh, exhaust exhaust niya, engine brake, uh, tawag nila, naka ano sa engine brake, nagi engine brake sa makina itong exhaust. Okay, ito yung ano niya, kabit na natin tong vacuum niya. Ayan. Tapos higpitan na natin to ngayon. Tapos okay na to, kakabit na lang natin yan. Pwede nang ikabit yan, papakabit na natin dito sa, pakabit ko na dito sa body-body ko para matuto rin siya paano magbaklas kabit pag ganito yung mga problema. Maliit lang tong problema, pero ganitong problema maliit lang, pero pag tinamaan yung sasakyan mo dito, sigurado ilang libo yung gastos mo dito pag ganito lang yung sira ng alternator. Kasi maubusan ka ng langis dito, mangyayari sa makina mo kakatok, mawalan siya ng langis. Napakamahal pa naman ang pyesa ng ano, four H F one. Pag na-damage yung makina, halos pag nadali yung mga main bearing niya, yung main bearing housing niya, mga connecting rod bearing niya, sigurado halos magpalit ka na ng makina pag kinayod yun. Kaya ganito lang yung sira, napakaliit lang na sira pero laki ng problema bigay sa'yo. Kaya wag niyong ismulin yung ganitong sira ng alternator niya, na langis yung tumatagas, kasi talagang butas ang bulsa ng may-ari ng sasakyan pag itong ang dahilan ng pagkasira ng makina niya. Okay? Maraming salamat sa inyo sa panonood nyo. Uh, malaking tulong sa akin yung pag-subscribe nyo, uh, like, comment, tsaka click nyo na rin yung notification bell para updated kayo lagi pag may bago akong upload. Okay? Maraming salamat sa inyo. Thank you.